Uh, sa Maykawayan, bulakan po tayo. Nandoon naman si kapatid na Rick at si kapatid na Mel Pingal. Go ahead, uh, wine, please. Apo. At sa pagkakataon ito, ang bibigay po natin magtatanong ay isang miyembro ng INC. Siya po ay uh, narito upang ibigay ang kanyang katanungan, kapatid ni kapatid na Daniel. Ito na po siya. Ah, kapatid. Eh, ako si very very At totoo po si Kristo eh. ah, si po ay tao? Yan lang po may tatanong ko po mo kapatid na Virgilio, totoo ba na si Kristo'y tao? Malaking kasinungalingan niya ang kapatid. Meron ba naman tao na nandoon na bago pa magkamundo? Ang tao kinuha sa alabok ng lupa, doon ginawa ang tao. dosyete ng Henesis. At nilalang ng Panginoong Diyos ang tao sa alabok ng lupa at hiningahan ang kanyang mga butas ng ilong ng hininga ng buhay at ang tao ay naging kaluluwang buhay sa ang ginawa ng tao sa alam mo. Eh wala pang mundo, may Kristo na eh. 17.5.24, ulitin mo kapatid na Daniel. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kaluwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon, sila naman ay dumuong kasama ko upang makita nila ang kaluwalhatian ko na ibinigay mo sa akin sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. Tinan mo, inibig mo ako bago natatag ang sanglibutan. Bakit? E eh, ipinanganak siya ng ame bago niyari ng Diyos ang universo, ipinanganak ng Diyos ang anak. Basahin natin ang 1.4 ng Ebreo. Na naging lalong mabuti kaysa mga anghel Palibas ay nagmana ng lalong marilag na pangalan kaysa kanila, sapagkat kanino nga sa mga anghel sinabi niya kailanman, Ikaw ay aking anak, ikaw ay aking ipinanganak ngayon. At muli, ako'y magiging kanyang ama at siya'y magiging aking anak. Ang, nagmana siya ng lalong mabuting pangalan kaysa mga anghel, sapagkat sinabi niya, kanino nga sa mga anghel sinabi niya kailanman, Ikaw ay aking anak. Wala siyang anghel na pinagsabihan na ikaw ay aking anak. Ang pinagsabihan lang yon si Kristo. Ikaw ay aking anak. Ikaw ay aking ipinanganak ngayon. Ako'y magiging kanyang ama at siya'y magiging aking anak. Kailan nangyari yan? Bago pa natatagan sa libutan. Paano naging tao yan? Eh si Kristo raw, taong pinag-uusig ng mga hudyo, pinatay, pinako sa krus. Ang hindi nila naintindihan, nagkatawan tao ang pinatay, ang namatay yung katawan tao, hindi yung Kristo, hindi yung berbo, hindi yung anak ng Diyos na Espiritu na ipinanganak bago magawa ang libutan Katunayan yan sa G5 ng Ebreo, kapatid na Daniel. Kaya pagpasok niya sa sanglibutan ay sinasabi, ha at handog ay hindi mo ibig Ngunit isang katawan ang sa akin ay inihanda mo. Ayon, nung pumasok siya sa sanlibutan, ibig sabihin, hindi siya rito nagumpisa. Hindi si Kristo rito nagumpisa sa sanlibutan. Ang sabi ng Biblia, pagpasok niya sa sanlibutan, may pinanggalingan siya bago siya pumasok sa sanlibutan. Pero pagpasok niya sa sanlibutan, isang katawan ang sa akin ay inihanda mo. E eh, alin ba yung katawang inihanda ng ama sa kanya? Yung ipinagbuntis ni Maria. Ano ang tawag doon? 1.14 At nagkatawang tao ang verbo. Ang, ang verbo, nagkatawang tao. Yung katawan niyang tao, hindi siya. Nagkatawang tao siya. Ano ay sabihin ng nagkatawang tao? Hindi siya tao. Paano naman magiging tao pala siya? Nagkatawang tao. Bakit? Eh dati siyang espirito na anak ng Diyos. Ang Diyos ay espirito. Ang anak niya, espiritu rin. Ang Diyos ay Diyos. Ang anak niya, Diyos din. Ang anak ng kalabaw, kalabaw. Ang anak ng tao, tao. Ang anak ng Diyos, Diyos din. Dapat nating maintindihan yon. Ipinanganak siya ng Diyos. Wala pa ang sanlibutan. Ipinanganak na siya. Pero nung dumating ang panahon, pumasok siya sa sanlibutan. Nung isinugo siya ng ama, inihanda sa kanyang isang katawan. Pagpasok niya sa sanlibutan, isang katawan ang sa akin ay inihandamon, damon, sabi ng anak. Anong katunayang hindi siya dito nag nagumpisa sa sanlibutan, pumasok lang siya rito. Basahin natin ang 6.38 ng Juan. Sapagkat bumaba akong mula sa langit, hindi upang gawin ko ang aking sariling kalooban, kundi ang kalooban ng nagsugo sa akin. Ang tao na nagumpisa sa langit, masabihin mo, tao si Kristo. Sabi niya, Bumaba ako mula sa langit. Sabi na nga, nagkatawan tao eh. E di hindi tao, e saan galing? Bumaba ako mula sa langit. Tama mo, galing siya sa langit. Paano mo sasabihin, tao yan galing sa langit? Meron bang taong galing sa langit? Ang tao galing sa alabok. <laughs> eh ba teka siya, e, sabi niya, tao siya. E nagkatawan tao nga eh. Ngayon, sasabihin nila, si Kristo ay tao. Bakit? Eh kasi isa lang ang Diyos. Isa lang daw ang Diyos. Paano mong nabilang ang Diyos? Paano mo nabilang? Ay, eh, tinan mo, ang bilang ng Biblia, iba sa bilang mo eh. Sa Gis 30 ng Juan. Ako at ang Ama ay iisa. Oh, ang iisang Diyos, eh merong kasamang Ama at Anak. <laughs> eh, hindi mo yung anak eh. Sabi ni Kristo, ako at ang Ama ay iisa. Bakit? Uno 18 ng Juan. Walang taong nakakita kailanman sa Diyos ang bugtong na anak na nasa sinapupuna ng ama. Siya ang nagpakilala sa kanya. Sa nag-umpisa yung anak, nasa sinapupuna ng ama. Nasa sinapupuna ng ama yung anak. Mula sa sinapupuna ng ama, ipinanganak ng ama. Yung pastor sa pampanga nakadiskusyon ko, ibig mo ba ikan sabihin, ang Diyos ay nanganak? Sabi ko, oh, tutul ka. Meron ba kang lalaking nanganganak para makapanganak? Babae kailangan. Eh bakit yung araw nagbunga sa likod mo? Bungang araw. Oh, tinan mo, eh, nagbunga yung araw, eh, napakalayo. Yun Diyos pa na makapangyarihan sa lahat, hindi makapanganak. Eh tinan ninyo ha, maling paniniwala na pagka nanganganak ay eh kailangan babae may lalaking nanganganak. Basahin natin si Slus ang prueba. Ayan, the biology of seahorses, reproduction. The male seahorse, rather than the female, becomes pregnant. This unusual mode of reproduction is the most extreme form of male parental care yet discovered. Although it arises from a general bias towards paternal care among fishes. Oh, yun lang palang seahorse? Yung seahorse pala, yung kabayong dagat na tinatawag, ang nabubuntis, yung lalaki, siya nanganganak. Ang Diyos ay nanganganak. Makapangyarihan sa lahat yun. Pwede mong hindi manganak yon. Basahin natin ang awit, 94.9. Siyang lumikha ng pakinig, hindi ba siya makakarinig? Siyang lumikha ng mata, hindi ba siya makakakita? Kita mo, siyang lumikha ng pakinig, hindi ba pwedeng makarinig siya? Eh, tinan mo yung tao, nung maintindihan niya yung principle ng paghiring, nakagawa siya ng hearing aid eh. Nakagawa siya ng isang instrumento nakakarinig. Yung tao, alin yon? Yung tape recorder. Naririnig ng tape recorder, itinetape niya yung sinasabi mo. Kung ang tao na nakakarinig, nakakagawa ng ibang bagay na nakakarinig kung ang tao na nakakakita, nakakagawa ng bagay na nakakakita, nakakagawa ba? Nakakakita, camera eh. Nagawa ng tao, naintindihan niya kasi yung sense of sight eh. Alam niya yung principle of sight. Nakagawa ang tao ng camera, nakakakita. Kung ang tao nagagawa yung nakakakita siya, makagawa siya ng nakakakita, di ba magagawa ng Diyos Siya nga ang gumawa ng pakinig, di ba siya makakarinig? Siyang gumawa ng mata, hindi ba siya makakakita? Siyang gumawa ng paa, hindi ba siya makakalakad? Siyang gumawa ng bahay bata, hindi ba siya makakapanganak? Di ba? Eh, nakapanganak ba ang Diyos? Basahin natin uli ang Ebreo 1.4. Na naging lalong mabuti kaysa mga anghel, palibhasay ay nagmana ng lalong marilag na pangalan kaysa kanila. Sapagkat kanino nga sa mga anghel sinabi niya kailanman, ikaw ay aking anak. Ikaw ay aking ipinanganak ngayon. Sino ang anak kay Kristo? Ang ama. Saan galing? Sa sinapupunan ng ama. E eh kung yung pinanggalingan ni eh, Diyos, yung nanggaling, ano yon Tao? Si Eva, saan galing? Sa tadyang ni Adan. Di ba tao si Adan? E eh, ano si Eva? Anghel? Hindi. Tao rin yun eh. Galing sa essence ni Adan si Eva eh. Kinuha ang isang tadyang, ginawang babae. Kaya kung panong tao yung pinanggalingan, tao rin yung nanggaling. E si Kristo, sa umpisa, nasa sinapupunan ng Ama. Nasa bahagi ng katawan ng Ama. Ipinangalak ngayon ng Ama. Tao ba yon? Hindi. Alin ang tao? Yung ipinangalak ni Maria. Yun ang tao. Yung katawang inihanda nung nasa salibutan siya. Pero yung ipinanganak ng Diyos bago ang langit at lupa, hindi tao yon. Espiritu yon, anak ng Diyos yon, yon ang tinatawag na berbo. Ang kahulugan ng berbo, pangalan yon. Hindi rin kasi tao eh, hindi rin kasi nila lang si Kristo eh. Ipinanganak siya ng ama eh. Yung berbo, pangalan yon na tumutukoy sa anak ng Diyos. Basahin natin ang 19.13 19 ng Apokalipsis. At siya'y nararamtan ng damit na winisikan ng dugo at ang kanyang pangalan ay tinatawag na ang Verbo ng Diyos. Yang may pangalan na Verbo ng Diyos. Pangalan, ano? Ang kanyang pangalan, tinatawag ang Verbo ng Diyos. Sino yung may pangalan na yan na Verbo ng Diyos? Juan 1.1. Nang pasimula, siya ang Verbo, at ang Verbo ay suma sa Diyos, at ang Verbo ay Diyos. Eh, maliwanag Diyos pala yung Verbo eh. Kasi yung berbo pangalan yon ng isang kalagayan na sa pasimula pa kasama na ng Diyos. Nang pasimula siya ang verbo, ang verbo ay suma sa Diyos, ang berbo ay Diyos. Yung berbo pangalan yon ng isang kalagayan na tinatawag na anak ng Diyos. Hindi tao yon Espiritu yon na ipinanganak ng Diyos bago pa nila lang ang sanlibutan. Kaya yung salita, totoo ba si Kristo tao? Hindi po totoo yun. Ang Kristo po'y anak ng Diyos, nagkatawan tao, was manifest in the flesh. Basahin natin sa English, napakaliwanag. 3.16 And without controversy, great is the mystery of godliness. God was manifest in the flesh, justified in the spirit, seen of angels, preached unto the Gentiles, believed on in the world, received up into glory. Without controversy, those that entertain controversy do not believe in what the Apostle Paul said. To set aside all controversy, we just have to accept the truth and the fact in the Bible. Without controversy, great is the mystery of godliness. God was manifest in the flesh. He is not flesh, hindi siya tao. He is God, but was manifest in the flesh, justified in the spirit, sin of angels, preached unto the Gentiles, believed on in the world, received up into glory. Amen. I yan ang Kristo ng Biblia. Yung tunay na Kristo, anak ng Diyos, Diyos yun. Hindi tao yun. Nagkatawan tao. Yun. Kaya nagutom, tinuli, nauhaw, alin lang nauhaw, eh, yung katawan tao. Pero sa loob ng katawan, nananahan yung buong kapuspusan ng pagka-Diyos. Basahin natin ang 2.9 ng Kolosas. "...Sapagkat sa, sa kanyay nananahan ang buong kapuspusan ng pagka sa kahayagan ayon sa laman." In the manifestation, in the flesh, sa kahayagan sa laman o sa katawang tao, nananahan yung buong kapuspusan ng pagka Para sabihin mo tao yan... Madilim ang utak mo. Yan, Yan ang sagot ko doon sa kapatid na Virgilio. Magandang gabi sa iyo kapatid. Maraming salamat. Marami akong gusto sabihin kaya lang wala akong panahon eh. Salamat po sa iyo. Pagpalaing ka naman ng Panginoon.